Oh, hi guys! Welcome and welcome back to my vlog! This is Days of Flornie. Oh my god guys, for today's video, D at C kami ngayon. So, D at C actually, dumaan kami sa shop. Kasi yung shop namin dito, may twenty percent discount kami. So, sabi ko, oh my god, kailangan ko nang bumili ng cream. So, bumili ako ng cream para sa aking mukha. So, tingnan mo naman, para magiging shiny, shimmery na tayo. So, ngayon, susubukan natin. Bumili pala ako ng Vitamina C. Actually, tip Be my singer pala sa kabila.
Sabayan mo, B. Oo nga, minsan sinasabayan ko yun eh.
Guys, may singer ka na pala. Okay. May kumakanta. So, yun na nga guys. Susubukan na natin ang ating cream. So, syempre, uunahin natin yung takip. Kasi syempre, sinama to sa ano, binayaran natin. So, gaganyan mo lang siya. Actually, sabi nung ano, unti lang daw. Para maging looking young naman tayo guys. So, igaganyan mo lang siya. Oh my god, bigla akong naging payat na guys. Yung ipin ko, pagpasensyahan nyo na kasi nasira yung retainer ko. Pag uwi ko na lang, ipapaba-retainer ko siya ulit para magdikit naman siya. Yan. Ganyan. Ganyan lang ako kasimple maglagay. Oh my god, guys. Feeling blooming na talaga ako. Oh my god. B, ba't parang ganun? Blooming na ako ngayon, B.
Kasi wala na yung stress mo.
Ay, ganun ba yun? Oo nga pala, guys. Kasi wala na pala akong stress.
Tignan mo, magiging blooming din ako.
Ay. So, yun lang, guys. Diba ang ganda? Sing ganda ko.